Sa ating lipunan, mayroon tayong magagandang pagkakaiba. Ngunit dapat din nating tandaan na mayroon tayong karapatan na pantay-pantay. Sa bawat sektor ng lipunan, nararamdaman ang impluwensya ng gender equality. Ito ang panahon para ipakita natin ang pagpapahalaga sa lahat ng kasarian. Hindi hadlang ang kasarian sa anumang larangan. Ang lahat ay may karapatan na mangarap, magtagumpay, at magbigay ng kontribusyon sa lipunan. Ang gender equality ay hindi lamang tungkol sa mga matatanda. Ang susunod na henerasyon ay dapat na ituro at bigyan ng tamang pag-unawa sa kahalagahan ng respeto at pantay na pagtrato sa lahat.
Para sa akin, ang gender equality ay pagbibigay ng pagkakataon sa lahat na mamuhay ng malaya at pantay-pantay.
Mas naniniwala ako sa pamamagitan ng paggalang at pagrespeto sa bawat isa, mas magiging masigla at maunlad ang ating lipunan.
Tayo ay nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa laban para sa gender equality. Samahan ninyo kami sa pagtanggap ng hamon na ito at ipaglaban ang pantay na karapatan para sa lahat.
Sama-sama tayo sa pagtangan ng kasanayan. Huwag mag-discriminate base sa kasarian.